Yeah.
Sige, pangunahan mo na kay Patis.
Naalala nyo kami? Naalala nyo na kami? Ha? Baka di mo pa kami kilala. Pakilala muna.
Lil Fizus nga pala ng Santiago Finest.
Dakila, Santiago Finest. Sa lahat ng mga nag-aastang mayayabang dyan, dito sa Santiago, kami lang may karapatan nun at wala kayo.
Sa,
Gusto niyo freestyle? Ayaw namin maki-freestyle sa inyo. Talo na nga kayo, lalaban pa kayo.
sana, sa mga nagyayabang sa grupo namin, kala mo malulupit. Pero napag-iwanan na namin kayo. Wala pa kayong narating. Naka, nakakanta na ba ka sa stage? Di ba hindi pa?
Di pa nga.
Eh kami, panoodin nyo na lang sa YouTube to, mga tanga.
Ang inang mga finest to, mga Santiagueño na mga to eh. Kung, kung sisibo na ah. Ang ina niyong lahat kayo. Lahat ng Santiagueño, lahat pinuno man o ugat, pinagmumura namin kayo ngayon, tandaan mo nyo to ah. Putang ina nyo. Ha? Iwasan mo yung kamay mo sa save. Ilayo mo yan. Ano? Palag kayo?
Ako na.
Oo. Pasok.
Yo. Sa Santiago Finest, kami lang ang may palatuntunan. Mga El Santiagueño, wala pang napuntahan. Kahit na malupit kayo, pero hindi nyo kami matibag. Tignan nga natin kung meron pa kayong iaangat. Walang kalalim-lalim ang inyong mga nasulat. Eh kami, tang ina malupit. Pasaalagmula kung hindi nyo kami kayang itibagin. Huwag nyo nang pilitan kasi Santiago Finest pa rin ang malupit. Yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Yeah. Check. Santiago Finest to, isa na sa mabigat. Pag ako tumira sa inyo, lahat kayo ay sisiwar. Pangakatagang binibitawan, ito lamang ay freestyle. Sumabay kayong lahat, tatagal ba kayong lahat? Andito na, Dakila, nasa harapan nyo na. Nagpre-freestyle kami, dalawa lang kami. Santiago Finest to, Dakila represent, nandito na ngayon. Pag ako nagrarap, lahat kayo ay titilapon sa flow kong ito. Humanda-handa kayo pag kami ang bumalik. Putang ina nyo, mga Santiagueño. <laughs> Nasaan na ba kayo? Wala kayong isang kanta o anong bit na klase. Pag ako nagrarap, lahat kayo ay tumabi. Simple lang ang bitaw, simple lang ang bagsak. Pag ako ang dumaan, lahat kayo ay mawawasak. Simple lang ako bum- Yeah.
Ako pa.
Yes.
Yo, kasama ko si Dakila ang malupit sa Santiago. Matagal na kaming gago kaya wag nyo kaming ginagago. Kala nyo ay malupit pero walang narating. Tignan nyo kami mag-freestyle na pakagaling. Kung kayo'y mag-aangas, pwede na kayong sumibat. Pagkat hindi angat dito sa palatuntunan, labanan nyo kami kung kaya nyo na nga kami. Tatanungin ko lang kayo, matitibag nyo ba kami?
Palupitan, pabagsikan. Eh yung itsura nyo naman mukhang hilaw na papaitan. Dito ko ngayon, pakinggan nyo ang tema. Sa bulok ng sistema, di na kailangan pang itama. Lahat kayo mali at kami ang sisigaw. Pag kami nagrarap pare, baka ikaw biglang magunaw. Dakila to, nasa harapan nyo na. Putang ina nyo, mga Santiagueño. Putang ina nyo! <laughs>
Peace lang mga bro.
Ano ba sa mga Santiago, Santiagueño na to?
Wala eh. Mga puro yabang eh.
Hindi na mga Santiagueño ng mga to eh. Isa pa nga! Isa pa.
Tignan nga natin. Sige. Yeah. Nagre-request itong kasama, gusto pa daw ng isa. Baka mapapahiya kayo kapag kayo'y nangumpisa. Gusto nyo ba talaga ang labanan ng katulad ko? Kung matanong ko lang kayo, kanya bang gawin yung mga freestyle ko? Babanggitin ko ba ba kayo? Baka kayo pa ay sumikat ang inang El Santiagueño. Mukhang tagagubat, di nyo ako kailangan pang kilalanin. Respetuhin nyo ang katulad namin pagkat kami ay malupit kahit saan pa magpunta. Katulad nyo, El Santiagueño, mga mukhang magbabasura. Peace, yeah.
Yeah. Tama ka dyan, Lil Fizzuz, sila yung mga tagagubat. Ni isang kanta, wala silang naisusulat. Sumasabat ako at ume-eksena dito. Santiago Finest to at laki din sa sentro. Nandito ngayon, ang tema ng Finest. Pag kami nagrarap, wag kayo sanang maiinis. Tangina nyo, Santiagueño, wala namang kayong silbi. Putang ina ninyo, puro kayo mga inutil. Gusto nyo, kantutin, pipilain ko, pepet na tinggil lang nanay nyo. Putang ina nyo. Putang ina nyo.
Yeah, yeah.
What's your name, boy?
Lil Pixels in the house, yo.
Dakila.
Sige, tama na yan.